Pag may masamang nangyari kay P R R D, makalusot man kayo sa batas ng Pilipinas, definitely hindi kayo makakalusot sa batas ng Diyos. Whatever you sow, you will reap. Ano man ang tinanim ninyo, aanihin ninyo.
Hmm.
Pag kayo, malaking ano po to ha, malaking uh, kasalanan po yan na gagawin nyo sa isang matanda na na tao, sa isang matandang inosente na nagsilbi sa ating bayan.
Hmm.
Hindi natin alam, baka mamaya mangyari sa pamilya nyo yung nangyari, yung ng abuso. Kasi lahat kayo tatanda, tatanda tayo.
Hmm. Correct.
So kung ikaw ay hindi ka marunong rumespeto sa matanda, at dahil ginagawa mo ito, dahil ikaw ay may pinangakuan ng kapalit na pera, pinangakuan ng kapalit na posisyon, o may pinangakuan ka ng kapalit na pabor, tatanda ka rin.
Hmm. Hmm.
Babalik sa'yo lahat ng kasalanan mo. Kaya uh, alam nyo, itong mama na ito, nagsilbi sa atin ng taus-puso. Nilinis niya ang kalsada natin laban sa mga adik.
Mm.
Nilinis niya ang kalsada natin laban sa mga komunista. Tapos ito ibabalik natin. Kaya alam mo, walang pagpapala itong bansa na ito eh. Kasi yung gumagawa ng uh, kabutihan, eh yun ang idinidiin natin.
Hmm.
Huwag niyo pong bibiruin yung sitwasyon ni P R R D. Tandaan po natin, eighty years old na to.
Hmm.
So, hindi maganda to, partners.
Yeah.